Hello hi guys, welcome po sa ating uh, YouTube channel, no? So ngayon, uh, maggagawa tayo ng magic. Tingnan nyo ito, itong kahoy nito. Oh. Kahoy yan, wala itong lagay na kumbaga gas o kaya krudo, wala. Tingnan nyo, sisindihan ko ito. Magliliyab ito. Tingnan nyo ah. Oh, sindihan ko ito ah. Ayan oh. Ayan nyo, na, naliyab oh. Oh.
Yan yung sinasabing anting na kahoy.
Yan mga idol oh. Naliyab yan. Oh. Oh. Yan, yan sabing yan ang kahoy na, na naliyab. Tingnan nyo.
Anting yan, anting.
Oh. Kita nyo? Na uh, liyab oh. Oh.
Anting na kahoy.
Anting daw ito na kahoy, anting. Oh. Tingnan nyo oh. Wala yung halong kung may, wala itong gas, wala itong anong klase. Yan yun, naliyab oh. Oh. Baka sabi nyo, pigi ito ah. Oh. Yan. Oh. Kahoy ito eh. Kahoy ito na naliyab kahoy. Oh.
Hindi salong, kahoy talaga yan.
Balo na salong, balaw salong. Oh. Yan, naliyab na kayo, naliyab oh. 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 Ang iba ay naliyab pag uh, mayroong gatong yung umpok-umpok ito hindi. Nag-iisa lang oh. Oh, naliyab yan. Oh. Papatayin ko na.
Yan na naman mga idol ang bagong um, video natin mga idol.